Thank you po kay Mami Sonia po, tsaka po kay Mayora Jonah po, sa tulong po sa kapatid ko po.
Maraming maraming salamat po, Mayor, Mami Sonia at kay Mayora po. Malaking tulong po ito para sa amin po. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po kay Mami Sonia, sa anak niya, kay Ferdie Estrella. Maraming salamat po, nabigyan kami ng biyaya. Salamat po, Mami Sonia. Mahal ko po sila.
Papasalamat po ako kay Mayor at kay Ma'am Sonia na natulungan po kami sa kalagayan po ng anak kong si Cecilio po. Maraming salamat po sa inyo.
Kami po ay nagpapasalamat kay Mayor Ferdie at sa kanya pong mami na kay Mayora Sonia po. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong sa aming tita.
Ako po ay lubos na nagpapasalamat kay Mayor Ferdie Estrella at ang ating magiging bagong mayor na si Sonia Estrella. Lubos po akong nagpapasalamat ang aking buong pamilya. Maraming maraming salamat po.
Salamat kay Mami Sonia at Mayor Ferdie. Hindi ko po makakalimutan ang ginawa niyo. Maraming maraming salamat po.